Hi guys! Tour ko kayo sa accommodations namin dito ah. Ito. Hi guys, good morning. Pakita ko lang sa inyo yung aming ano, aming accommodations dito sa Canada. <laughs> As a foreign workers po.
Guys, ito pala yung uh, halimbawa na sapat na housing dito sa Canada. Uh, ito yung ano, mga sample, no. Dapat ang lugar kung saan ka nakatira ay dapat tumutupad sa mga provincial, territorial at municipal na batas. Halimbawa po dito, dapat ito ay ligtas, walang mga hazard o panganib. Hindi po overcrowded, and then nasa mabuting kondisyon at pinoprotektahan ka laban sa weather. May gumaganang fire extinguisher at smoke detector, may sapat at tamang ventilation, may mga gumaganang toilet, lababo para maghugas ng kamay at mga shower na gumagana at sa mga pribado na mga pribado. At laging may mainit malamig na maiinom na tubig.
Isa nga po pala na experience ko dito sa Canada nung nawalan po ng ano, um, uh, mainit na tubig. Talagang hindi po ako makaligo at hindi po, uh, hindi ko po magamit yung tubig kasi sobrang lamig. Yan po yung uh, based on my experience. Yan po yung na-experience ko dito sa Canada. At kung may problema sa iyong housing, i-report ito sa pamamagitan ng pagtawag sa Service Canada. Confidential tip line sa one eight six six, six zero two, nine four four eight. So, yan po. Sana nakatulong. Binasa ko lang talaga yan dito. <laughs> Maraming salamat po. Ciao.